Bago pa man din po ang concert ni Vice Ganda at ni Miss Regine Velasquez, napadaan na ako dito sa kanyang Facebook page. At ang pagkakaalam ko, 19 million pa rin talaga ito dati pa. Nung isa pang araw, nung isa pang linggo, alam ko 19 million talaga ito. Kasi ang kiniklaim na itong mga DDS, i-boycott nga daw si Vice Ganda, ang kanilang panawagan, ang kanilang campaign, natural lamang na mag-unfollow din daw sila. Eh, yung mga yan ay kahit anong sabihin na hindi or i-boycott ang ABS-CBN halimbawa, i-boycott si Vice Ganda, i-boycott ang mga ABS-CBN stars dati, wala eh. Wala naman kayong ibang choice. <laughs> Nanonood din naman ng ABS-CBN. Nanonood din naman kay Vice Ganda. 'Di ba? <laughs> Diyos ko po, etong mga to. Pero may katotohanan ba na nabawasan ng 1 milyon nga daw? Sa tingin ko hindi. Dahil nga ito'y 19 million bago pa man ang concert. At ngayon, kahit tignan nyo, itong official Facebook page na ito ni Vice, 19 million followers pa rin siya. Pero sige, sabihin na natin na 1 million ang nabawas. Ang sabi ng isang loyalista, nagalit daw ang mga DD shits kay Vice Ganda dahil inokray nito si Digong sa concert nila ni Regine Velasquez kamakailan nga sa Araneta Coliseum. Kaya daw nakipag or nagsipag-unfollow sa kanya ang mga DDS. Nagsipag-unfollow. <laughs> Ang malala dyan, sige, sabihin na natin 20 million yan bago mangyari ang concert. Pero ulitin ko, 19 million din lang yan. <laughs> 20 million. Mula sa 20 million, ay bigla daw naging 19 million followers na lang. Ang ibig sabihin, 1 million ang nabawas. Sige, sabihin na natin, about a million, around a million. Talaga ba? Yan lang ang number nyo, mga DD shits kayo. <laughs> Ay paano kung balikan ko yung sinabi ko na 19 million pa yan dati? Okay? So, ang ibig palang sabihin, 100,000 lang? 1,000 thousands lang ang nabawas, ang nag-unfollow. <laughs> Ito ay isang patunay na wala kayong power sa mga ganitong klaseng campaign at may gana pa kayo na i-boycott ko no ang mga paborito natin tulad ng McDonald's, Young Pork Tocino ng CDO at marami pang iba. Talaga ba? <laughs> Kaya nyo?